So yan. Dito tayo. Naglo-loading na. Punta na tayo sa ating pinakapaboritong lugar. Ang Pagbilao. So, kina-construction na. Ito yung ating mga vehicles. Oh, ang daming driver na pogi.
Oh? Prank mo naman, parang Gio.
Tama, lagay mga puto ng left track. <laughs> Yung natawa. <laughs> Yung sabi ko nga pogi.
Prank mo, parang Gio.
<laughs> Yan, loading. May cabinet pa. Ito yung atin. Ako yung tatay.
Rehistro, tinitingnan ko kung panarehistro. 2023 pa rin. Ha? Isa.
Ano? Musta diyan? Diyan kaya mahuhulog? Ano? Daming dadalhin pa. Hello pa! Kasi kasama tong aso na to. Sase! <laughs> Hey, excited ka na ba? Pumunta tayo dagat. At ito naman. Ito naman, iwan. Ano? Ito. Iwan to. Hello, Christine. Hello, Bella. Iwan ka. Iwan. So, iwan din. In heat ngayon si Bella kaya nakakulong siya. At dami nang nabubuntis ng si Chikoy. Ito mo naman, oh. Kahit sa ilalim. Ayan, loading pa rin tayo. Si nanay nagbibihis sa loob, kaya wala siya ngayon.
Ano pa? Film ko pa.
So yan. Kakarga na nila yung ano, yung mga gamit. So dalawang bangka tayo. So dahil hindi pa available yung susundo sa ating bangka, magbabayad na lang tayo. Magbayad na lang tayo. So yung hahati natin yung mga gamit.
Ang cabinet, di yan na rin.
Ayan. O, doon na yung mga ano, kahoy.
Makatig naman. Okay, kahit yung kahoy, di yung dala din niya. Ha? Oh? Yung ibang
Tapos, ito yung ating ano, sasakyan at iyon yung isa. Yun yung nadaan na yun. Ayan. So, namili na tayo ng mga gagamitin natin doon sa Sariaya. Ito yung yellow. Yan, yan. 7-Eleven din ako nakabili ng butane.
Meron na.
Oo.
Para si Kristo.
Ha? <laughs> Tama-tama. Malapit ng mahal na araw eh. <laughs> Di ba pang mahal na araw yan?
Yeah, baba ko.
Ah! <laughs> Bibihisan ka na lang namin minat ng ano, wig.
Habang hinahaplet.
Oo, doon. Doon tayo sasakay. Tayo sa kabila.
Gano'n na pa
Okay na yan. Jesus Joseph. So, nagluto na rin naman tayo. So, may kanin na tayo, may ulam, at saka dinuguan. Ayan. Kakain na muna. Kakain na muna, kakain. May toyo kalamansi dyan. Aha, kain na muna, kain.
Ito sandok na.
Yan mga idol. Bali, sisisid ngayon. Kasama si Minat. Ayan o. Oh. Ito kami ngayon sa ano, Pagbilao. Tapos nandun si na Kuya Bubims. Tapos may bangka. Nandun si Kuya Tobert. Parang GR. Bali ako mamamana. Babangga. Shell, shell. Ano? Ha? Ha?
Huli. Oo. Hello? Kanuping. Sapol. Abay, tusok. 1-0. Ay, di naman. Ang galing, nakatago. Nagtago. Ah, wala. Sala. Gitik. Mata.
Hindi may parot yan eh. Parot ba yan? Eh, ano ba? Oo, kaya naman nakaruling yan eh. Ay, lagay mo doon, ay ano mo. Doon nakaruling eh. Pero yung lapu-lapu mga idol na hindi na masyado nalaki, hindi nalalaki at nahuli na. Pero hindi, yung lapu-lapu na yung hindi nalaki mga idol. Ito. Talagang nalaki pa naman siyang kaunti. Mga ganun lang kahaba. Pero karamihan size niya mga idol ganito. Hello!
Hindi! Tigdalawa!
Hindi mo po alam kung magkano po.
Ilan? Magkano?
<laughs> Ano yan? Nahuli?
Tanggal na?
Ano nangyari? Saan ka nahiwa? Tingin. Ooh, saan ka nahiwa? Nanay, <laughs> may bandage po tayo diyan.
Sa tindahan, meron? May sugat po! Baak! Minat po.
Yeah, pakalas nga na rin tali.
Sige po.
Kailangan sakit.
Ito, ang aming huli. Woo! Yung kulay na yan, oh. Buhay pang isa to. Ah! Sige po.
Di, sisilin lang yan.
Hindi, naano ko na sa dagat, nauusawan ko na.
Hindi, aandaman pa rin yan ng tabang. Bumili ka ng band-aid!
Nasa po pera po?
Di ganyan.
Ano ito? Umang.
Hermit.
Umang ah. Sabi na sa iyo eh. Di sadyang gayon yan.
Distrag yun, ano pa na.
Oh, parang may ibig sabihin ganito.
May ano.
O ano yung
Ano,
<laughs> Ilan lang sa...
yung sa ano yung lapu-lapu?
iisa yan? Iisa? Ibaga na natin yan.
Kaya nga, pati are.
Iisa eh. Ito, meron pa eh. Ay, hindi, ano pala yan?
Ayan toy.
Para masarap yan eh, ano, tawag dyan.
Are ah, sukaan lang to.
Ito, masarap yung tinola, pare.
Ito yung ano, yung kinakain ng pagbinuksan.
Ah.
Talaba!
Talaba.
Sarap. Saan niya nakuha?
Alin na?
Dapat pala yan ang pinakuha ko din natin ni tatay. Eh,
Talaba? Doon na ako doon.
Marami?
Eh, are lang naman nakita ko doon, nakanganga. Nakanganga yung talaba.
Ari din nakanganga.
Ha?
Ano, ilang sang nakuha mo?
Wala.
Wala?
Meron mo isang saang?
Ha? Iisa?
Nasaan na yung isa?
Yan. Yung bangka. Ito yung ginawa naming kahoy. Woo! Tapos ginawa nating upuan para dito. Nanay! Para ganitong bangka na po to. Itong ginagawang bagong bangka. Ganda nito, oh. Yung loob. Kita nyo, wala pang makina. Oh, binubuo pa to.
Pusa doon. Kating tayo. <laughs> So, ayan. Yung aming ginawang kahoy para parang dito sa bangka na to, pinapagawa. Tanong, kanino kaya to? Atin kaya? Which is, napakaganda naman. Kung sakali, laki-lakihan pa. You know? Still, can't complain. Ganda-ganda ng bangka. Very cool, very cool. Oh, pwede tayo. Mimi! Yan yung puso, oh. Nakain. Nakain-kain. Hmm? Eh. Musta? Sasi. Ano? Masaya? <laughs> Martilyo.
So yung pala mga idol, ano, magluluto tayong merienda. Sampit. Pansit mga idol. Wala na tong ano. Para uy. You. Tutungin natin ang sibuyas bawang at para aromang aroma. Mekos-mekos na to. Original ang ating panghalo. Gawa sa kawayan. Tapos ito yung
Manok kaya dito. Kayang itayo.
ay malabo ito yata.
Malabo.
Ayos na at matutukan ko.
Ano? Lord?
Tapos, dapat pala inuna ko muna to, pinirito. Ay, kahit hindi na ano te.
Oh, manok.
Ano yun? So yung ate. Balik kalahating kilo lang para mamadami, hindi maubos. Mapapanis. Sige. So, gagamitin natin ay select soy sauce. Yan. Ang sikreto ni Mrs. Ang select. Yan. Shout out. Kaya naman.
Salamat! Tumulong ka kay Kuya Bimbo mo!
Yan.
Tumulong ka kay Kuya Bimbo mo! Kanina ka pa hinahanap.
Konting toyo. Bango. Konting ano lang ito mga idol. Kalahating kilo lang naman. Bali, inisan ng kutsa ko lang na rin. Tapos, counting. Wala na. Bali, hindi ko na prito. No? Oh, cameraman.
Alin ang hindi mo na pirito?
Are, dapat prito to eh.
Ayos lang yan.
Nalimutan ko na.
Parang natutunaw sa
Ganon din naman yan, lalambot din yan. Ah.
Sa bagay. Ngunguyain pa naman to.
Parang ganun, parang mas malambot.
Sama-sama na sila dyan lahat. Yung mga gulay-gulay. Kinamay ko na. Ang hirap itong paahin. Payag ka doon pagka pinaa.
Ah. <laughs> Basta ang payan ay pani, iba na.
Ay puro nga kalyo.
Ay, yun ang ano. Lalasa yung betchen yun eh.
Pero kumakain ko palang peanut butter.
Yun na.
Ito ko eh.
Ari na lang kaya, wag na natin lawak yung pansit. Parang batchoy na ito eh.
Ano yan?
Batchoy.
Oh, namatay.
Namatay? Hindi, ayos na.
Hindi, rolling pa rin yan.
Naka ano yan.
Pare!
Yan, pasensya na mga may na palakat.
Pare!
Yun.
Oh!
Nata na. Magagamit pa?
Hindi na.
Para makakapanood ka ng aquarium sa
Natatagalan.
Wow, may cellphone.
ilalim.
Oo, oh, kala ko sanay ka sa Red Horse. Eh, pero panghugas namin ng kalyo yan.
Ba?
Wala pa, no? No?
Sanay daw sa Red Horse.
No?
Puta, dala MP Lights.
No? Tagay natin yan.
Ayan naman ay para sa
Ayan niya.
Kinilawin mga idol.
No, mababasa yun.
kinilawin ay gagamitin yan sa
Eh, pare!
Doon sa sugat ni Minat.
Talaga yan.
sugat ni Minat. Na.
Para.
Kaya mo?
Isa lang.
Puputol-putulin na natin. Wala nang birthday, no?
Oo naman.
No?
Putol na. Bakit mo na?
Wala nang may birthday, no? Pagka may birthday daw, bawal gayanin.
November pa naman ako eh.
Para madali siyang pinuputol pa yan ng kutsara pag nalalagay sa plato.
Pero ang gusto ng bata ay yung mahaba na.
Buo.
Gawa ng tinidor.
Pag, oh, tinidor. Paikot
Papaikot pa yan. Spaghetti. Ay, isa lang naman yan eh.
Ayan.
Yung pansit. Ay, panama na pala yun to.
Lang.
Yung sabaw na yan.
Tama na sabaw, no? Eh, already, bukod ko na yun.
Madami po. Madami pa nga tayo. Eh, sabagay, hihilab yan eh. Parang tiyan ko.
Ano kaya kung tama ng ganito? Half cook.
Ah, matigas kayo yun.
Ay, doon, nasa yan hihilab.
Ano po?
Halo-halo na ito. Parang kulang nga, idol, no? Pero tama lang yan, no?
Dami pa. Dami pa sabaw. Ay, dito. Dami pa nito.
Ayan. Ayos na yun. Na, idol, nango ko na yung ating pansit.
Ah, may ano pala. May babad ka muna saglit.
Baka pasukin ng tubig kasi may putok eh. Kailangan na Rexona.
Ba't di pala ito wala?
Ganda, malayo ang tubig.
Yung kayong tabla na lutang.
Hey, mane!
Si Chokoy, Papa no.
Yeah! Buda again! Uy, ikaw na naman.
Wala na.
At may bagulan.
Tulog na si Mina.
Tulog na.
Ah?
Lasing na.
Yan.
Ah, hindi. Nalasing sa sugat.
Buda uli.